Magandang gabi mga kasari. Ah, ito na naman ako, naglalakad sa kalsada. Ah, pupunta ako sa grocery mga kasari para mamili na naman ng kailangan ko para bukas na madaling araw. Naglalakad lang ako mga kasari kasi yung asawa ko ah, namahinga na sa bahay. Ay, yung tricycle niya nakalagay na dun sa kanyang ano, grahian. Kaya naglalakad na lang ako ngayon mga kasari. Magandang umaga mga kasari. Ah, ito nga pala yung pinamili ko kagabi mga kasari. Ah, ngayon ko lang na-ibal- na-i-vlog ngayong umaga. Kasi antok na ako kagabi mga kasari kaya maaga ako natulog. Ang oras na pala ngayon mga kasari ay mag ano pa lang, mag alas singko na, pero kanina pa ako gising mga kasari kasi alas bago pa lang mag alas kwatro kanina. Ah, may nabili na sa tindahan ko kaya kanina pa ako gising. Tapos ngayon lang ako nag-vlog, mag alas singko na. Ito nga pala yung napamili ko kagabi mga kasari. Oh. Ah, isang isang kahang camel. At saka isang haba na ano, isang haba na swak. Tapos kalahating ano haba na ano, Kopiko Brown. Tapos kalahating Close Up. Kalahating Colgate. Ito yung wala sa tindahan ko mga kasari. Itong mga binibili ko tuwing gabi. Mga wala sa tindahan ko yan. Tapos apat na ano, apat na kanto na sweet and spicy na dalaw, nabili na yung dalawa kanina. Tapos apat na kalamansi. Tapos ito, apat na kalamansi at saka apat na Lucky Me Beef. Kailan lang ako bumili mga kasari, bumili na naman ako ng mga Lucky Me. Yan kasi ang mabili araw-araw mga kasari. Tapos Nescafe na ano, original. May naghanap kasi nito kahapon kaya bumili ako. Tapos isang dosena nitong kape na stick. Tapos mantika ulit. Kailan lang bumili ako mga kasari, bumili na naman ako. Ayan yan lahat. Pamili ko kagabi mga kasari. Ano na yan? Ah, ang napamili ko ay ano, ah, eight hundred twenty-one. Yan lang mga kasari. Oh, eight hundred twenty-one na lahat. Yan. Yan lang lahat. eight hundred na yan. Ang mahal na kasi ng ano mga kasari. Ang mahal na ng mantika. Alam niyo mga kasari, tuwing gabi namimili talaga ako mga kasari kung ano yung mga wala sa tindahan ko kasi hindi pwedeng hindi ako mamili tuwing gabi kasi sa madaling araw kailangan may maibigay ako ng mga kailangan ng mga nabili sa akin mga kasari. Kaya routine ko talaga tuwing gabi mamili. Buti na lang mga kasari, ah, may grocery dito sa may barangay namin kahit anong oras ako mamili. Nakakatakbo ako doon sa grocery nila. Anong oras na ako kagabi namili mga kasari? Magte-ten na ng gabi.
Alam niyo ba mga kasari kung bakit kung mamili ako ay kalahating dosena lang, uh, apat na kanton, apat na Lucky Me lang, uh, uh, kalahating dosena lang na mantika. Uh, kasi mga kasari, uh, maliit lang yung tindahan ko, maliit lang ang puhunan ko. Paikot-ikot lang pati yung aking ano, paikot-ikot lang yung aking puhunan sa ano sa tindahan. Kaya ganyan lang ako mamili, apat-apat na kanton, apat na Lucky Me, kalahating dosena na ano, Colgate. Kasi kaya ganyan ang ginagawa ko mga kasari, para marami akong mabili, para mabili ko yung mga kailangan kong mga items. At saka mga kasari, kung ano yung pinagbintahan ko maghapon, uh, pinagkakasya ko lang din yun ng mga kailangan kong bilhin sa gabi. Pag ako naman pumunta sa bayan mga kasari, yung mga shampoo-shampoo, isang dosena na ang kinukuha ko mga kasari kasi sayang kasi yung mga pre. Kaya yung mga shampoo-shampoo talaga, isang dosena ang kinukuha ko. Pero yung pag mga kape-kape naman mga kasari, kalahati-kalahati lang kasi hindi naman yan basta-basta agad mauubos. At saka dito naman sa barangay namin, nakakabili naman agad ako kung sakali mang maubos yung mga kape-kape ko. At saka mga kasari, ah, kaya lang ako napunta ng bayan kasi meron kasi ako mga items na hindi ko nabibili dito sa grocery dito sa barangay namin. Kaya sa bayan talaga ako natakbo para mamili ng mga items na wala dito sa barangay namin.
Liligo ka? Ah, mamaya na lang. Mamaya, sabay kayo ni Tita maligo. Ayan guys, naulan na naman guys. So, maulan na Huwebes ngayon guys. Tingnan mo, lakas ng ulan guys. Oh.
Nakita ko na ba?
Ah.
Oh! Ligo!
Tuwan. Tuwan, tuwan.
Ayan guys, uh, luto na naman ako ng kalabasa guys. Walang kasawa ang kalabasa guys. Ayan guys, nabalatan ko na yung kalabasa guys. Sa lahat ng ayaw ko guys magbalat ng kalabasa kasi ang hirap balatan ng kalabasa.
Bigay ng lola niya. Hindi ko nahugasan yan eh. May tubig dito ah. Ayan, may tubig dito.
Magandang gabi mga kasari. Ah, mag-unboxing nga pala ako ng pinamili ko kanina sa bayan. Bali may dalawang paper bag ako dito mga kasari at saka isang kahon. Ah, itong dalawang paper bag mga kasari, ah, bali magkabukod ang binilhan namin nito kasi meron kasi akong hinahanap na mga ano, mga biskwit na wala naman dun sa una naming pinuntahan na grocery. Kaya may nakabukod kami ditong ano, ah, dalawang paper bag. Ito nga pala yung laman ng mga paper bag mga kasari. Ah, may konting chichirya. Tsaka ito, isang balot nito, at saka isang kombi. At saka isa rin ito. At saka isa nito Oreo. Tapos itong mantika na klaro. At saka salt, ay, iodized, pang amin lang ito mga kasari. At saka itong mantika, pang amin lang ito. Ito, ito pa yung mga kasama niya. Sa unang bilihan namin mga kasari, wala silang ganito. Onion rings, wala silang ganyan. At saka patata, wala rin silang patata. Tapos perlang blue, wala rin sila. Kaya kami napapunta dun sa kabilang grocery kasi wala silang perla na blue. Ayan, eh, importante kasi sa akin ito mga kasari. Hindi pwedeng wala ako nito. Tapos itong ano, ah, Downy na antibac, parang malaki ata itong nakuha niya. Yung anak ko kasi ang bumili nito sa kabilang grocery mga kasari kasi nga walang maiiwan dun sa box na una namin pinamili. Kaya yung anak ko na lang pinapunta ko dun sa isang grocery. Ayan, yan ang mga nabili niya dun sa pangalawang grocery mga kasari. Kasi wala yan dun sa una namin pinuntahang grocery. Ito naman ang laman ng kahon mga kasari. Ah, bali, walo na ang kinuha ko nito mga kasari. O, kasi nga, napakabili nito sa tindahan ko mga kasari. Ito. Bali, walo na ang kinuha ko. Ayan. Bali, walo na. Mga dalawang araw lang to sa akin mga kasari. Ubos na agad itong walong ito. Tapos yung mga chichirya. Ayan, medyo madami-dami ang aking chichirya mga, ngayon mga kasari. Tapos isang haba na swak. Tsaka isang balot nito. Isang balot din ito. Kopiko candy. At saka kumuha na rin ako nito mga kasari. Oh. May nagre-request kasi sa akin nito mga kasari. Hi-ho. At saka dingdong na orange at saka dingdong na pula. Yan. Tapos yung mga dilata ko naman mga kasari. Ito, dalawang green na mega, sardinas. At saka dalawang corned beef. At saka dalawang karne norte na maliit. Ito naman mga kasari, ah, mga sabon-sabon naman ito. Ah, dalawang balot na Modess na walang wings. At saka isang balot na may wings. Tapos Joy na ano maliit, may free siyang isa. Tapos surf, ano, surf liquid na red. Tatlong kalahati ang kinuha ko mga kasari. Bali tatlo na ang kinuha ko. Tapos perla na ano, perlang puti. Tapos Downy na antibac, tatluhan, may free siyang isa. At saka Ariel, Ariel na liquid, ah, may free ding isa. At saka surf powder na red, kalahati lang, kalahating dosena. Tapos kulay pink na powder na surf, kalahating dosena lang din.
Ayan, bali tatlong, ano, tatlong tigkakalahating dosina na surf liquid. Tapos, todo tipid, tatlo. Tapos, tala, tatlo din. Tigta tatlo ang kinuha ko. At saka, bakit isa lang to?
Ay, mama, yung ayan, isa, di ba dalawa lang? Dapat kuha ko dun sa ano, putol. Eh, di ko na sinama.
Uh, bali dalawa to mga kasari, iputol daw yung isa. Yung anak kasi nagbayad sa counter. Eh, dalawa lang kinuha ko nito. Ayan, nawala pa yung isa. Tapos isang, ano, sabong mabango na Johnson para sa anak ko. Para sa mukha niya yan. Ayan. Mga sabon-sabon to mga kasari, oh. Bali, ang napamili ko mga kasari ay nasa, ano, ah, nasa one nine. Ayan, one nine nine mga kasari at kasama ito. Ayan, one nine na yun mga kasari. Kasama itong mga sabon-sabon kong ito. Ayan.